Good evening po mga mahal na kababayan. Good evening po sa inyong lahat, maging sa atin po mga subscribers at masusugid at taga-subaybay. Panibagong updates naman po natin. Ito po ay patungkol po sa hinamon nitong si Salvador Panelo, itong si Imee Marcos na maghain. Kung talagang alam mo na nagkasala ang kapatid mo, maghain ka, ikaw mismo ang mag-file ng impeachment sa kanya. Kasi ang lumalabas daw dito ay namamangka itong si Imee, namamangka sa dalawang ilog. Hindi mo alam kung sino talaga ang pinapanigan niya. Para bagang balimbing kung ibig sabihin ng ganon, namamangka sa dalawang ilog. Para mas maganda, panoorin po natin mga mahal na kababayan. Ito po.
Demanda mo! Ikaw mismo magdemanda ka dun sa mga pulis na lumabag ng batas. Kung talagang mali ang ginawa ng gobyernong ito at ang puno ng gobyerno ay ang iyong kapatid, maghain ka ng impeachment laban sa kapatid mo.
Hinamon ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo si Senadora Imee Marcos na maghain ng impeachment complaint laban sa kapatid niyang si President Bongbong Marcos. Iginiit pa ni Panelo na tila ginagamit lamang ng senadora na pagkakataon ang isinagawang pagdinig sa Senado kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, namamangka sa dalawang ilog si Senadora Imee Marcos dahil nais niya lamang makakuha ng boto mula sa mga taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Duterte.
Iyon, di ba? So, yun ang paliwanag. Yun ang paliwanag ng isang vlogger na ginagawa daw ito ni Imee Marcos para yung mga Duterte, yung mga DDS supporters, yung mga Duterte supporters ay botohan siya. Eh, talagang politika sa Pilipinas, ano, talagang napakarumi. Ano? Lahat gagawin na lang eh. Gagawin na lang lahat para makuha ang boto ng taong bayan. Di ba? O sukdulang lumalabas na parang trinatraidor niya mismo ang kanyang kapatid, ang Pangulong Marcos, para lamang makuha din niya ang loob ng mga taong bayan. Pero hindi natin alam kung ganoon talaga ang pinaka-purpose o pinakalayunin nitong si Imee Marcos, di ba? Kaya, nako, nakakagulat na itong politika sa Pilipinas, mga mahal na kababayan. Nakakagulat na. Nako, iwan ko lang bakit nagkakaganito. Sige, itutuloy natin.
Si Panelo ay nagbigay ng hamon kay Senadora Marcos na magsampa ng kaso laban sa mga pulis na lumabag sa batas sa insidenteng ito. Huwag na daw gawing political issue ang mga aksyong panggobyerno, kundi dapat magtulungan upang maipatupad ang tamang proseso. Tinutukoy ni Panelo ang sitwasyong bilang isang pagkakataon na kailangang ipakita ang integridad at hindi lamang pagkampanya para sa boto. Kung seryoso di umano si Senadora Marcos, dapat ay kumilos siya ng may katapatan at hindi lang para sa pansariling interest. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, tama, kung talagang hindi ka plastic Imee, dapat gumawa ka ng tamang hakbang na nararapat at naaayon sa batas.
O ayan, di ba? Nakita nyo na, mabasa nyo naman itong comment ni Rose Balanza. O, di ba? Ang nakalagay dyan, tama, kung talagang hindi ka plastic Imee, dapat gumawa ka ng tamang hakbang na nararapat at naaayon sa batas. Hindi yung pasikat ka lang. Do what you think is right for your country and people. Yan ang tunay na sincere na public servant. O, di ba? O, hindi yung parang akala mo kumakampi ka sa isa, tapos parang tinatraidor mo yung isa para yung sympathy ng taong bayan mapunta sa'yo. Parang pangit din, di ba? Eh, bahala na kung ano. Bahala na kayo mga kababayan. Ayoko na magsalita, mahirap na magsalita.
Hindi yung pasikat ka lang. Do what you think is right for our country and people. Yan ang tunay na sincere na public servant. Tama kung gusto niya talagang maniwala ang mga tao sa kanya, tama lang na siya ang mag-umpisa para maghain ng impeachment kay Bongbong. Correct. Pakinggan mo ang sinasabi ni Attorney Panelo na kung totoong mali at labag sa batas,
Yan. O, di ba? Anyan nakalagay, oh, Attorney Panelo, kung totoong mali at labag sa batas ang ginawa ng gobyernong ito o Administrasyong Marcos, mag-file ka ng impeachment para paniwalaan ka ng taong bayan. Eh, magagawa kaya ito ni Senadora Marcos na filean niya ng kaso ang mismo kanyang kapatid na mismong Pangulo ng Pilipinas? Ang tanong, kaya-kaya niyang gawin yon? Kapag nagawa siguro ito ni Imee Marcos, baka nga lang maniwala ang taong bayan o yung mga baka nga mawin niya o makuha niya ang puso ng mga taga-suporta nitong dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte. Ewan ko lang kung magagawa niya yan. Yan lang ay ano natin, opinion lang naman natin. Wala tayong sinisiraan, wala tayong pinapanigan dyan. Okay, itutuloy natin.
ang ginawa ng gobyernong ito o Administrasyong Marcos, mag-file ka ng impeachment para paniwalaan ka.
Ulit-ulit sinasabi ni Secretary Boying Remulla na may konteksto ang lahat. At sa palagay ko maliwanag na may konteksto na talagang sumasabay sa alitan at pag wawalang tiwala ng dalawang panig itong mga pagbabago sa legal processes and our international stand, ano? Nagbago rin talaga.
Ma'am, now that you finish or that you have your preliminary report, ano po yung nakikita niyo legislation or are you planning a resolution for the Senate to take a certain stand? Ano po yung dulo nitong investigation po?
Well, ang dulo nito, eh, maliwanagan tayo dito sa ICC. Yung iba nagsasabi na baka dapat ibalik na naman sa NBI at wag daw sa Philippine Center for Transnational Crime ang ugnayan sa Interpol. So may mga recommendations in policy, yun naman talaga ang ating pakay in aid of legislation. At alam din natin na hindi pa tapos to kasi may mga warrant pa na ilalabas. Alam natin na may lima nang narinig tayo na laman nung ikalawang warrant, ano, na mula sa ICC. Kung tama ba ang proseso or kung hindi tama ang proseso, hindi na dapat maulit. So, importante yon. At syempre, yung mga OFW natin na nasa ibang bansa, nanganganib talaga at natatakot kung dito mismo sa sariling bansa, natatangay ang isang dating pangulo na may edad na at may sakit, eh paano pa raw sila? Kaya nais nilang malaman kung ganun na pinaglalaban natin yung mga na peperwisyo, na ko-convict pa sa ibang bansa, pinaglalaban natin na makauwi, paano ba ang sitwasyon ni Presidente? Ngayon, isa pa, medyo marami
Alam mo, ganda nung halimbawa niya na yun, ha? Yung kung yun nga mga kababayan natin, kasi sinasabi nila ngayon, ito pala ang konteksto niyan, kasi sinasabi nila ngayon, wala tayong magagawa. Lalo na yung matapang na sekretary. Wala tayong magagawa na dyan. Wala na sa ano natin yan. Wala na sa jurisdiction natin yan. Hindi na tayo dyan. Yung laging high blood na sekretary. Alam mo mga kababayan, ito yung sinasabi ni Senator Imee. Yung ibang mga kababayan natin na Pilipino, mga OFW, kahit nga ho sila ay convicted na. Convicted na po ito ha. Eh, gumagawa tayo ng effort to bring them home. Kasi kapwa natin Pilipino yun eh. That's who we are. That's our culture. Di ba? Hindi ho tayo yung nagpapabaya sa ating kababayan. Ginagawa natin yan. And I know why.
Mga mahal na kababayan, ayoko nang magkomento dyan. Mahirap na kasing magkomento sa mga pinag-uusapan ng mga politika. Mahirap na eh. Pakinggan na lang natin sila kung ano talaga yung ideya nitong isa, si Banat By. Kasi meron tayong na-upload noong kahapon ata yun na i-upload natin na itong si Banat By nagalit ng husto kay kanino yun? Yung isa pang vlogger din, di ba? Nagsisisihan na sila. Bahala na sila. O sige, itutuloy natin mga mahal na kababayan.
Because, di ba si Mocha naman nagsilbi dyan sa OWWA. Hindi ho nila pinipili kung sino yung bibigyan nila ng tulong. Hindi ho. Whether ikaw ay humingi ka ng tulong at kailangan mong ng legal support para maiuwi ka, lahat binibigay ng gobyerno na ito. Lalo nung panahon ni Pangulong Duterte, ewan ko lang ngayon ha. I'm not sure. Pero <laughs> nung panahon ni Pangulong Duterte, ginagawa yan. Even if meron kang hindi magandang nagawa o di kaya convicted ka sa bansa na yon. 'Di ba? Ginagawa ho yan. Inuuwi natin. Eh eto pa. Si Pangulong Duterte pa, dating presidente, tinuturing na bayani ng karamihan, hindi convicted, accused lang, at higit sa lahat, kung sabihin man ha, ng Supreme Court na illegal yung ginawa na pagpapalipad ni Pangulong Duterte doon sa Netherlands, eh, sasagot lang natin, hindi, wala tayong magagawa dyan. Wala na sa ano natin, sa jurisdiction natin yan. Yan yung mga palusot
Alam nyo mga mahal na kababayan, alam nyo, kung may kasalanan talaga si Rodrigo Roa Duterte. Marami kasi ang naging biktima raw ng yung ginawang drug on war ni Rodrigo Roa Duterte. Marami talaga. Nagkaroon ng mga casualties, nagkaroon ng mga yung collateral damage. No? Ibig sabihin, yung mga nadamay, yung mga nadamay. Kaya may nag-comment kasi doon, may naano kasi ako eh. Si Mark Ramos nagpaliwanag doon. Diba? Kasi nga daw, nang panahon nitong si Rodrigo Roa Duterte, sino ba ang maglalakas loob na magreklamo? Eh, siya ang makapangyarihan, di ba? Si Rodrigo Roa Duterte, siya ang pangulo eh, siya ang makapangyarihan. Magrereklamo ka, eh, ipatutumba ka. Ipatutumba ka kung ganun. Nako. Pag nagreklamo ka, kawawa ka. Ganun lang yun. So, yun ang punto doon ni Mark Ramos, yung isang vlogger din, ano, na yung mga naging biktima, yung mga magulang, yung mga mahal sa buhay ng mga naging biktima ng Dragon War nitong si Rodrigo Roa Duterte, wala silang kakayahang magreklamo sa Supreme Court or sa Judicial Department ng Pilipinas dahil nga Ang may kapangyarihan ay mismo ang Pangulo, si Rodrigo Roa Duterte. Eh, siyempre, hawak niya ang tatlong departamento na yun eh, di ba? The three department of system ng gobyerno, the judicial system, the executive and the legislative department, di ba? Hawak niya ni Rodrigo Roa Duterte. Kaya wala silang kapangyarihan na magreklamo dahil ang irereklamo nila ay yung mismong Pangulo. O, di ba? Eh, ikaw ba naman lalaban ka sa hari, eh, kaya mo kaya? O, kaya ang ginawa ng mga taong ito, dinirect doon sa ICC ang reklamo. Yun daw ang nangyari. Pero ito ang nakapagtataka, mga mahal na kababayan, di ba? Kailan ba hinuli si Rodrigo Roa Duterte ng ICC? Di ba panahon na ni Marcos? Sino na ba ang nakaupo na Pangulo ng Pilipinas? Di ba itong si Ferdinand Marcos Jr.? So ibig sabihin, wala nang kapangyarihan si Duterte this time. This time. Sino nang may kapangyarihan? Wala nang iba kundi ang Pangulo ng Pilipinas, si Marcos. Siya na ang may kapangyarihan diyan. Siya na ang may kapangyarihan. O, di ba? Siya na ang may kapangyarihan, pero bakit? Bakit? Bakit pa rin niya ibinigay doon? Yan ang pinakamalaking question mark doon. Ikaw na ang may kapangyarihan. Ikaw na ang Pangulo. Hawak mo na ang tatlong departamento. Yung tatlong department of, yung pinaka main department, yung legislative department, executive, at saka judicial. Yung tatlong branches ng government. Ikaw na ang may kapangyarihan dyan. Wala nang kapangyarihan si Rodrigo Roa Duterte kasi wala na sa posisyon. Pero bakit? Di ba? Kung ikaw na ang may kapangyarihan, edi ikaw na ang may kapangyarihan para litisin mismo si Rodrigo Roa Duterte dito na sa Pilipinas, hindi na doon, di ba? Yun ang nakapagtataka. Bakit dinala pa si Rodrigo Roa Duterte doon sa ibang bansa na samantalang ang may kapangyarihan na ngayon ay si Mr. President na? O. Di ba? Naakusahan na siya ng krimen against humanity, crime against humanity. Pero bakit doon sa ICC? Eh, pwede naman mag-file dito sa bansa natin, di ba? Pwede mag-file ng crimes against humanity dito sa bansa natin. Kasi wala nang kapangyarihan si Rodrigo Roa Duterte, di ba? Sino na may kapangyarihan? Si Marcos na. Oh.
Yun ang malaking question doon. Bakit doon pa dinala? Na samantalang kayang-kaya naman itong si Marcos na kayang-kaya naman ng Administrasyong Marcos na litisin dito sa Pilipinas. Ganun po yun. Ganon ang ipinagtataka at inirereklamo ng mga kababayan natin na pwede naman daw dito litisin sa Pilipinas. Bakit andun pa sa ibang bansa? Oh, yun ang nirereklamo. Yun ang nirereklamo ng mga kababayan natin. O, di ba? O, kaya, ayan, tingnan nyo. Nagkakagulo. Nagkakagulo na sila. Bakit kaya nagkakagulo? Kasi nga, bakit daw doon pa dinala? Eh, pwede naman litisin dito. Itong sabi ni Mark Ramos, wala daw kapangyarihan kasi si Duterte pa ang may ano doon, may kapangyarihan doon, may kapangyarihan dito sa Pilipinas. Si Duterte pa magrereklamo ka, o, di ba? Pangulo ang kalaban mo. Eh, hindi na nga siya ang pangulo this time. Si Marcos na. O ba't hindi dito nilitis sa Pilipinas? Yun lang naman ang tanong ng mga kababayan po natin. Di po ba? Wala tayong kinakampihan. Ano, wala tayong kinakampihan. Nagsasuggest lang tayo, nagbe-bring out tayo ng opinion po natin. Okay, itutuloy natin mga mahal na kababayan ang panonood kay Banat By. Ayan, natin ang mga salita ni Banat By.
Mga ulul eh.
<laughs> Masakit yun.
Di ba? Wala tayong magawa dyan. Ano na lang yun. Di ba? Ganyan sila eh. Eh yun nga ang mga Pilipino convicted, inuwi natin dito eh. Yan pa kaya. Ang ganda ng punto ni Senator Imee dyan.
Pong galit at nananawagan sa akin at tinetext ako, sinong mananagot dito sa nangyari? Kasi hindi naman po pwede na nakalusot ng basta.
Yun nga.
Yun ang tanong. With all of this press
Alam niyo mga mahal na kababayan, alam mo, Senador Imee Marcos, walang ibang may kapangyarihan na mag-utos ng ganon. Walang ibang may kapangyarihan na mag-utos ng ganon. Sino ba ang pinakamakapangyarihan sa Pilipinas? Of course, your brother. The president. Diba? Kapag may utos galing sa Pangulo, lahat mangyayari. Eh, kaya nga itong si Panelo, si Salvador Panelo, inaano ka, china-challenge ka niya, china-challenge ka na. Ba't hindi ka mag-file ng impeachment sa kapatid mo mismo? O di kaya mag-file ka ng kaso doon sa mga tao na nasa likod ng pagpahuli kay Rodrigo Roa Duterte. Di ba? Kung hindi talaga nasunod ang batas, eh, di ba? Ganun lang naman yun. Nakakatawa.
Oh, nakakatawa mga mahal na kababayan. I am very happy today.
Ito, isa lang ang tanong ko dyan. Ano tong investigasyon? Imbestiga-imbestiga lang? Ganun na lang ho yun?
Joke-joke lang yan.
Hindi, ito ano lamang po ito, isang katanungan lamang po ito sa ating butihing Senator Imee. Kasi lahat po ng investigasyon nyo, bullshit po yun, sir. Ay, ma'am, kung hindi matutuloy sa pagdemanda ninyo.
Ayun nga.
Hindi ko sinasabing wala kayong plano, ha? Hindi yun ang sinasabi ko. Eh, sabi mo kasi, meron ka pang second, ewan ko kung totoo yan, yung hearing-hearing mo. Pero gayon pa man, lahat po yan, talk shit, ika nga. Diba? Talk shit po lahat yan kung after the hearing, wala na.
Wala naman nangyari. O yun lang.
Ang kailangan namin, one, may makonvict dito. Kasi
Oh, tama, tama naman si Banat By, di ba? Nagpa-hearing ka, nagpatawag ka ng hearing, nagpaano ka, nagpapa-investigasyon ka. Tapos, pagkatapos ng investigation, dapat talaga may managot. Di ba? Dapat talaga may perpetrator dyan. May persons responsible behind, di ba? Behind what happened to Rodrigo Roa Duterte. Di ba? Yung pag-aresto kay Rodrigo Roa Duterte. Sino ba ang nasa likod niyan? Yan ang pinakatanong dyan ng taong bayan. Sino ang pinaka nasa likod ng pangyayari? Wala namang iba eh. Di ba? Na-mention na yung apat, lima ata sila eh. Apat or lima, kung hindi ako nagkakamali. Ba't hindi sila ang kausapin ng diretsahan at imbestigahan? Di ba? At bakit ganon ang nangyari? Kung talagang sincere nga itong si Imee Marcos, itong si senadora natin. Di ba? Si senadora natin. O kung yung ba ang pagtulong niya talaga, ang pagpapaimbestiga niya talaga, o pagtatanong-tanong niya sa halimbawa doon kay Torre ay talagang sincere yun na talagang may mako-convict. But wala namang nangyayari. It's just only parang ano-ano lang. Parang laro-laro lang ba? Iwan ko lang kung totoong may mangyari nga. Ano natin?
pinatunayan ninyo. Tandaan ninyo, tatlong bagay ho yung pinatunayan ninyo. And number one doon, that it was an illegal extradition na nangyari.
Arrest o extradition.
So therefore, if there is an illegal
Huwag i-download ang may
extradition, no, eh, dapat po ay May managot.
Ayun nga talaga dapat.
So paano ho magkakaroon ng mananagot kung walang idedemanda? Kasi dapat may ganyan yan sa dulo eh, di ba?
Tama naman.
Kasi ginawa naman ninyo yan eh, nung panahon na I think it was the Pharmally investigation. Ginawa nyo, okay yun, go. Ikasuhan ninyo yung dapat kasuhan. Eh madam, this time kaya, baka naman puro daldal lang yan, wala kayong kakasuhan. Maniniwala kami sa inyo pag kinasuhan nyo. Actually, ang sabi pa nga ni Panelo na
O, di ba? Nakakaano yan. It's a big challenge sa kay Madam Imee Marcos. It's a big challenge sa kanya na nagka-conduct ka ng investigation ng mga hearing-hearing na yan, pero wala namang kwenta, wala kang kakasuhan. What will happen? Di ba? Anong mangyayari? Di ba? Parang wala lang. So, kaya kung lahat na lang puro salita, walang action, parang lahat na lang theory, wala sa ano, walang actual, wala rin, di ba? Wala rin. So dapat talaga may managot. Kasi nga, kung halimbawa talaga may something na illegal na nagawa doon during the arrest kan PRRD, kan FPRRD na dinala bigla doon. Ang pinakatanong kasi dyan eh, sino sila behind that? Sino? Napakadali lang naman sagutin yan eh. O, kailangan pa ba magpa-imbestigar? O, ay halatang halata na. Malinaw na malinaw na. Sinabi na nga yung mga personalidad doon eh, di ba? O, bakit wala? Bakit walang nangyari? Kaya alam niyo mga manakabayan talaga sa politika, napakarumi ang politika sa Pilipinas. Di ba? Lahat na lang gagawin. Lahat na lang ng mga pamamaraan. Paikot-ikutin ang taong bayan. Paikot-ikutin, paikot-ikutin hanggang sa malula na. Eh wala. Eh sana naman kung talagang sincere talaga itong si Imee, talaga dapat may managot. Pero kung wala naman, eh wala tayong magagawa. Tama nga naman si Banat By, wala tayong magagawa. Di ba? There is nothing we can do about what happened to our former president. Oh. Tama naman, nagkatotoo ang kanyang, ano, nagkatotoo naman ang wish nitong si Rodrigo Roa Duterte. I will rot in hell forever. Kung talagang, di ba sabi niya, matagal ko na silang hinihintay, di ba? Matagal ko na silang hinihintay. Arrest me. And kung they found out na talagang I am, tama, napatunayan, proven guilty, then I will rot in hell.
In jail pala. <laughs> Oh, wala. Baka nagkatotoo lang talaga ang kanyang mga prophetic words nitong si Rodrigo Roa Duterte. Wala tayong magagawa. Andun na siya eh. Diba? Ibang batas na ang lumiliti sa kanya, hindi na batas ng Pilipinas. Kaya wala nang magagawa ang Pilipinas. Eh, tingnan natin kung may magagawa itong mga nasa likod ng nasa pamahalaan natin. Pero wala nang magagawa eh. Kahit nga si VP Sara, yung mismong anak niya, ano yung sabi niya? There is nothing we can do about that. It happened already. Wala na. It's done. It's finished. Damage is done. Di ba? Wala na. Wala tayong magagawa. Let's move on. Di ba? Ang sabi ni Sara Duterte, let's move on. Sabi ng narinig ko, let's move on. Tanggapin na lang na gano'n na talaga. Tanggapin na lang na hindi na makakauwi itong si former President Rodrigo Roa Duterte. At saka siyempre celebration yun sa mga nagnanais na talagang makulong si Duterte. Celebration sa kanila yun. At napakalaking kalungkutan naman sa mga DDS. O, diba? Sa mga supporters ni Duterte. Malaking kalungkutan yun. O, diba? Halos tingnan mo nung nag-birthday itong si Tatay Digong, halos buong mundo. Hindi naman siguro buong mundo. Buong Pilipinas. Hindi naman siguro buong Pilipinas. May mga ano rin, may mga city, syudad, di ba? May mga bahagi ng bansa na talaga makita mo. Tingnan mo sa Davao, grabe, grabe ang celebration nila. Halos akala mo nagpe-prayer rally sila, eh, nagpe-prayer rally. Napag ano pa nga, napagkamalan pa nga yun eh, di ba? Na hindi prayer rally, parang <laughs> ewan ko kung anong, parang may mga kandila pa sila doon eh. Tapos habang pati to sila Bato, di ba nakikita mo na may mga hawak silang kandila, kumakanta ng Happy Birthday Tatay. Happy Birthday Tatay Digong. Oh, wala. Pero paano nga maging happy birthday? Eh, nasa silda. Di ba? Kahit anong gawing selebrasyon, kahit anong gawing ano nila, hindi magiging happy si Tatay Digong doon kasi nga andun siya, nag-iisa. Di ba? Eh, andun naman talaga, nag-celebrate naman kasi andun naman yung mga anak niya, o di ba? Eh, celebrate din. Eh, at least si Tatay Digong sa kanyang edad, eh, sabi nga ni Tatay Digong, eh, di ba? I am old enough. Di ba? Matanda na ako. Oh. Kaya nakahanda na siya. Whatever happens, handa na si Tatay Digong. Nagawa niya na ang kanyang mission sa buhay. Ibig sabihin, pero may pangarap pa si Tatay Digong maging mayor ng Davao. Diba? Yun na lang daw ang pinakahihiling ni Tatay Digong, ang maging mayor ng... Paano nga yung matutupad? Eh, nasa kulungan siya. Diba?
So mga kababayan, hanggang dyan na lang muna. Sana mamayani ang kapayapaan sa bansa natin. Kasi ang lahat na lang ng laman ng balita, wala na sa pag-unlad ng bayan, ng bansa natin. Lahat, puro na lang kay Tatay Digong, puro na lang kay Marcos, puro na lang awayan, alitan ng mga vlogger, ng mga supporters. Wala na talaga kung paano ba masolusyonan ang problema ng bansa natin, di ba? Nawawala na tayo sa ayos. O sige mga mahal na kababayan, hanggang dyan na lang muna at magandang gabi po sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat mga kababayan at God bless po sa inyong lahat.